Uh, ayan na, naikabit na yung hamba natin dito sa pintuan ni Loris. So, ayan. Then, tomorrow dito, magpapalitada na sila dito. Ayan, meron ng konting abang. Then, dito sa side na to, finish na po yan puro. Ayan. Sana ito bukas matapos maghapon tong kabilang side na to. So, ayan guys, finally tapos na po yung ating firewall guys. Uh, magandang umaga sa inyo guys. Ito po yung ating development ng ating palitada kahapon sa wall ng ating kwarto. Ayan, finish na po siya guys. Na puruhan na yan. So, then, ito naman po tayo dun sa fire, ah, sa wall ng C R. Dito po rin sa kwarto po yan guys. Ah. Hindi nila natapos kahapon pero nilagyan nila ng pinakapondo guys. Mamaya yung isa dito na sa loob ng C R magpapalitada yan guys. Hindi na po kasi natin matapos to kaya pinararas na natin. Ayan guys, so loob ng C R po yan. Kasi magtatiles pa po tayo, so hindi talagang matapos agad. Tapos mag-i-install po rito tayo ng mga water line, tsaka yung uh, lavatory, yung ating inidoro guys. Pagkatapos nitong palitadahan, ano. Tapos itatiles din po yan mga idol. So ayan na, update update lang po tayo sa mga kaganapan dito sa ating house. Yan na yung naunang napalitadahan nila guys. So tayo guys, yung salamin ko nagmumoy sa lamig talaga po dito sa amin sa umaga. So ayan guys, yung updated natin dito sa ating room. Na-finishing na po dito. Ayan, ikabit na rin po yung hamba ng pintuan ng kwarto guys. So ito din yung kahapon natin. Ha? Finishing. So yung sa C R guys, may madilim eh. Hindi natin mabibidyohan ano. Hmm.
Uh, guys, maraming kalat po dito. Tambak-tambak pa po. Ayan, oh. Mga gamit ng ating mga mason.